Yo, mga par, kumusta kayo? Magandang hapon sa inyo. At ngayon nga eh, nandito kami sa factory at kami eh break time ngayon. So ayan, ito nga ang aming mga ano, baunan at ayun pa yung iba. Ininit na namin sa oven para mamaya. Kita nyo naman ang aking ulam, tortang talong. Oh. Ayos na ayos na yan. Ito naman ang ulam ng iba nating tropa. Oh. Karne. Kasama ko. <laughs> Si paring Marlon.
Kakain na, kakain na, break time.
Break time muna.
Wala pa magtiyuhin.
<laughs> Gaantay pa namin na magtiyuhin. Tagal. Ito, mga par, kakain nga muna kami. Oh. Ayan, mga kasama ko. Pare Aldrin, pare Kupo, pare Angka. Oh. Andito kami sa factory. Siyempre, ngayon lang ulit nakapunta tayo dito at kakaibang trabaho naman ang ating na-experience ulit. Hindi tayo lagi sa ano, sa labas, sa gasakan. Dahil maulan nga ngayon, kaya dito tayo napapunta. Kaya ito, mga par, kakain nga muna kami.
Kain kayo, kain na, kain na.
Kain na.